Huwag mong ibababa yan. Taas lang yan, taas. Huwag mong ibababa yan. Alam mo, ha?
Hindi mabigat.
Hanggang bukas yan ng umaga. Ganyan ko lang.
Hindi ka kakain. Alam mo, nakikipagbiruan ako, ha? Sige, tawa.
O, ate, load ka na rin.
Ayoko. Hindi pa ako nagaganyan eh.
Mabababa yan. Tuturunin kita.
Yan, ganito.
Bagsak ka lahat. Ikaw din, Sophia, ha? Alam mo, ha? Taas yan. Pantay, pantay, pantay. Kamay, kamay. Taas to, ito, ito.
Ah,
Diretso, ganyan. Tapos, nagsinungaling ka pa, ha? Umuwi ka kahit wala kang sakit, ha? Sinabi mo sa teacher mo, may sakit ka, ha? May sakit ka kanina, wala?
Ha?
Taas, taas. May sakit ka kanina, wala? Masama magsinungaling. May sakit ka kanina, wala? Magsalita ka.
Wala.
Ha?
Wala.
Bakit mo sinabi sa teacher mo may sakit ka? Bakit mo sinabi sa teacher mo may sakit ka? Taas yan, taas, taas, taas. Kala mo, porkit malapit ako sa'yo, hindi kita paparusahan, ha? Kala mo, porkit lagi kang naglalambing sa akin, hindi na kita paparusahan, ha? Taas mo yan! Hindi ka matutulog. Bukas ka. Pag kinabukasan, maliligo ka na lang pag papasok ka na sa school. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Taas yan, taas yan, dalawang kamay. Diretso yung kamay, diretso. Hindi ka nag-aaral mabuti, ha? Nagmamadali ka lagi, ha? Pag tinatanong kita, perfect ng perfect, madali lang, ha? Okay. Kung ibababa yan, paluin kita.
Huwag kang tumawa. Mami, tumatawa.
Gusto mo yung ginagawa mo yung sa akin, kung ginawa ko dati doon sa ano, ha? Pagbawa ko ng pera, ha?
How many books does the Bible have? Huh? How many books? Mami, oh, di maayos Sigmund, oh.
Oo. Ano na, Bible?
How many books does the Bible have?
Ano yun?
Sabihin mo, mag-aaral na ako ng mabuti. Mag-aaral na ako ng mabuti. Paulit-ulit.
Oh, di pantay isa.
Yan nga.
Wala kayong computer. Akala niya papagawa ko ng computer. Hindi na lang. Pati laptop, hindi na.
Nag-aaral ako mabuti.
Bago na isip ko.
Lumalaway mo dun, Dad.
Smile.
Yeah, tawa!
Hindi mo na videoan.
Parang ganyan Sigmund. Ano ginagawa niya? Pinaparusahan?
Pinaparusahan.
Bakit?
Hindi nag-aaral mabuti.
Bakit siya pinaparusahan?
Hindi siya nag-aaral mabuti. Kaya yan, pinaparusahan.
Padala sa pangkasahan.
Bye-bye.
Bye!
Bye-bye. Ay, di makababay si Sigmund. May hawak na book. Bye-bye.
Bye-bye!